Balita naman po sa mga lalawigan, susuriin na ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C ang mga computer na nakumpiska nila sa niraid na umano'y POGO Hub sa Bagac, Bataan. Huwebes nitong nakaraang linggo nang salakay ng P A O C at C I D G ang gusali ng kumpanya na sa unang tingin ay simpleng outsourcing firm lamang. Pero may mga hawak na raw na ebidensya ang mga otoridad na sangkot sa iba't ibang iligal na gawain ng kumpanya. Mismong lokasyon pa nga lang daw ng niraid na hub ay kaduda-duda na. Matatagpuan kasi ang compound sa liblib na bahagi ng probinsya. Wala pa namang indikasyon na nakikita ang P A O C na konektado sa Lucky South ninety-nine ang naturang POGO Hub sa Bagac, Bataan.
Patuloy pong iniimbestigahan naman ng Philippine Air Force ang pagsadsad ng isang eroplano nito sa Batanes. Nangyari po ang insidente habang palapag ang C two nine five aircraft sa Basco Airport. May dalang relief goods ang naturang eroplano para nga sa mga biktima ng Bagyong Leon. Wala po namang nasugatan sa mga crew habang naipaabot naman ang tulong sa evacuees. Pansamantala ho munang sinarhan ang Basco Airport hanggang bukas habang gumugulong ang investigasyon.
Labing-anim naman ang patay sa bakbakan sa pagitan ng dalawang paksyon ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F. Nag-ugat ang bakbakan dahil sa agawan ng ekta-ektaryang lupain. Humupa lamang ang tensyon matapos magkasundo ng dalawang panig. Bukod sa mga nasawi, pito ang nasugatan. Kabilang sa napagkasunduan na mamagitan ng lokal na pamahalaan at iba pang ahensya ng gobyerno para maayos ang gusot. Hinigpitan naman ng mga pulisya at militar ang seguridad sa lugar.
Patuloy po namang pinaghahanap ang isang nawawalang cargo vessel sa Occidental Mindoro. Ayon sa Philippine Coast Guard, nagpalipad na sila ng air assets para nga tumulong sa paghahanap po sa M V Santa Monica. Nawalan po ng kontak ang mga otoridad sa bangka limang araw matapos umalis sa Taytay, Palawan noong pong Oktubre twenty-two. Lulan nito ang labing apat na mga tripulante at isang daang kalabaw na dadalhin po sana sa Metro Manila. Noong linggo po'y may nakita mga palutang-lutang na kalabaw at gamit po sa karagatan ng Palawan sa Occidental Mindoro. Kinuwestiyon po naman ng ilang kaanak ng mga sakay ng M V Santa Monica kung bakit pinayagang makapaglayag ang barko ng masama ang panahon.
Tatlong beses naman nagbuga ng abo kaninang umaga ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ayon po sa PHIVOLCS, aabot sa walong daang metrong taas ng pinakawalang abong bulkan. Bukod dyan, nakapagtala rin ng higit tatlumpung mga pagyanig. Nagbuga rin ito ng halos pitong libong toneladang sulfur dioxide. Sa ngayon, nananatili pa rin sa Alert Level two ang Bulkang Kanlaon. Ang ibig sabihin, mas aktibo na ito. Ipinagbabawal ang paglapit sa four kilometer radius permanent danger zone. Binabantayan naman ng PHIVOLCS ang pamamaga ng bulkan.